Yon, shoutout mga Kadiskarte. <clears throat> Byahe tayo ngayong Linggo. Kahit na bagyo. Magdi-deliver ng produkto para sa mga pangailangan nyo. Yan ang buhay ng biyahero. Ba, pwede na tayo mag-rap na mga Kadiskarte. <clears throat> Pero pag ganito na bagyo, paano maibaba ang produkto kung walang tigil ang bagyo? Hindi naman pwede ibaba ang produkto dahil baka mahaluan ng tubig at mamalya ang mga sasakyan ninyo. Pwede. Ito mahirap. Malamang tengga tayo sa ano nito mga Kadiskarte. <clears throat> Sa istasyon. Kasi hindi naman pwede magbaba pag ganyan na ulan. Hindi lang basta ulan, bagyo pa. Shout out mga Kadiskarte. Ingat-ingat po tayo sa ating mga biyahe. Maganda, buksan natin yung mga ilaw natin para visual tayo ng mga nakakasabay natin sa kakalsadaan. Ingat-ingat po, madulas ang kalsada. Ang visibility medyo malabo. So yun po. Lagi natin tandaan, let's always ride safe and let's keep on trucking.